Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, ang mga kaganapang ito nga ay kadugsong pa nga rin ng video ko kahapon. Pagkatapos ko nga kumain sa Goldilocks ay eto na nga mga person, nagpatuloy na ulit ako sa pag-iikot-ikot dito sa S M Calamba. Matagal na naman nga kasi ako makakapag-ikot-ikot dito kaya naman sinusulit ko na habang inaantay ko ang Daddy Gerson nyo. Dito nga ako sa may department store mag-iikot-ikot at umakyat nga ako dito sa may escalator para naman makapunta ako sa mga baby section. At sobrang dami nga magagandang damit dito at mga naka fifty percent off pa, twenty percent, may ten percent. Magsisale nga rin sila ng March fifteen, sixteen to seventeen. At tiningnan ko nga itong mga gamit at damit para kay baby. Tingnan nyo mga person, ang dami rin ng cute. Pero halos na kumpleto ko na nga rin ang mga damit ni baby, konti na lamang ang kulang. Ang mga gamit nga ni baby ay in-order ko na nga lang din sa Lazada, Shopee at sa mga TikTok shop. At eto nga mga person, nakita ko nga itong mga damit, ang cute talaga. Siguro nga pag malaki-laki na siya ay mabibili ko rin siya dito. Nagtingin-tingin na nga rin ako nito mga stroller, kuna, at mga walker at mga higaan. May mga naka fifty percent off nga rin. At yan nga mga person, tingnan nyo ang galing nito, kumpleto na siya, naka ten percent off pa oh. At eto rin, may kasama na siyang higaan. Ang cute talaga mga person, pero preferred ko talaga maging color pink yung mga gamit ni baby ngayon. At tingnan nyo mga person, meron palang clean font dito sa S M at itong Unilab. Natuwa nga ako, akala ko sa mga Lazada, Shopee ko lang ito mabibili. At ayan mga person, nakita ko nga rin itong napakagandang dress. Oh, pagkalaki ni baby ay bagay na bagay siguro sa kanya to. May mga nakasale nga rin pala nga mga bags dito pero nilampasan ko na nga lang, pikit mata. So pag-ikot-ikot ko nga, eto na nga mga person, pumunta na nga agad ako dito sa may Jollibee dahil parating na nga daw ang Daddy Gerson nyo at gutom na gutom na nga rin daw siya. Kaya naman sabi niya ay umorder na muna ako habang nasa biyahe pa siya. Mabilis lang naman ako nakapila dahil nasa priority lane nga tayo at maya-maya lang ay dumating na nga rin ang mga in-order ko. Inilatag ko na nga ito sa mesa at inihain para naman pagdating ng Daddy Gerson nyo ay kakain na lamang kami. Hindi nga kasi yun nakapag-almusal kaya gutom na gutom talaga yun. Tingnan nyo nga mga person, two rice na agad ang in-order ng Daddy Gerson nyo at nagpa-order nga rin siya nitong palabok. Medyo kumakain na rin pala ako ng paunti-unti ng mga hindi pwede sa sugar level ko dahil medyo normal na naman ang aking sugar level. Huwag lamang ako kakain ng sobra at syempre lagi ako nagtetest kung napasobra ba ang aking pagkain ng sugar. Tinetest ko lagi after ako kumain. At ayan nga mga person, kain tayo. Pagkatapos pala namin kumain, dumating na nga pala ang Daddy Gerson nyo at eto na nga, nasa biyahe na nga kami pauwi. At malapit na kami sa bahay namin sa oras na yan at sumakay na nga kami ng tricycle. So hanggang dito na lamang muna mga person. Maraming salamat po sa panonood ng Mommy Nica Mini Vlogs. Babu!